Ayan, dito kami ngayon sa La Verdad, graduation ng mga preschool and grade six. Ayan, oh. Ito. Ayan, the La Verdad family.
Ate, ate, ikot mo, ikot mo po.
Ayan, oh.
Video po, video.
Oh, ito, ayan, ayan, ayan. Okay. Ayan po, graduation ngayon dito sa La Verdad.
Hello po.
Kaya dito kami. Ipopost natin yan.
Principal namin.
Ayan. <laughs> Ayan na.
one million views.
Oh.
one million views. Oh, one M, no?
Ayan na. <laughs> Happy graduation! Oh, ito, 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 mga photographer namin. Oh, yan, yan. Mga estudyante. Estudyante ba ito lahat? Oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, graduation po ngayon. Dito sa La Verdad. Kaya nandito ako kasi gagraduate yung isang anak ko. Ayan. Happy graduation!
Pasok na ako.
Okay. Yan.